Yes, hello mga kababayan. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Muli nagbabalik ang ating ah, programa. Ito po ang inyong lingkod, Mang Red Verdor. Muli tayo magtatalakay ng mga issue ah, may kinalaman sa ah, kasalukuyang sitwasyon ng ating bansa. Pero bagong lahat mga kababayan, muli po akong lumalambing sa inyo na paki-like and share po ang ating pinag-uusapan. And of course mga kababayan, patuloy akong lumalambing sa inyo na paki-like and share po ang ating mga, oh, paki-subscribe po ang ating munting channel. Samahan niyo po ako na patuloy tayong makapaghatid ng balita, ah, mga impormasyon, komentaryo, ah, sa pamamagitan ng ah, ating programa. Siyempre, dahil nga para lumaganap ang ating pinag-uusapan, eh paki-subscribe na rin po ang ating channel. Yan mga kababayan ko. Ah, nagkakanda buhol-buhol yung <laughs> aking sinasabi. Ay mga kababayan, ano nga ba ang nangyari sa ating ah, pamahalaan sa ngayong araw na ito? Kanina, eh, nagpatawag na naman ng hearing ang TRICOM, ha? Ang TRICOM Committee ng Kongreso para pag-usapan o parang ah, tawag dito, imbestigahan na naman yung mga vloggers. Uh, we don't have now uh, freedom of uh, expression, freedom of speech. Ah, ah, pero hindi yan mga kababayan ang ating pag-uusapan sa gabing ito. Pag-usapan natin <clears throat> mga kababayan ang ah, may kinalaman niya, ha, ang ah, ating mga kapatid na Iglesia Ni Cristo ah, ay nagsalita na tungkol nga sa nangyayari sa ating lipunan. Kung natatandaan niyo mga kababayan, noong January thirteen, ang ah, pamunuan, ang mga kapatid na Iglesia Ni Cristo ay nagkaroon ng pag, ah, ah, nagsagawa ng pagrarally upang manawagan na ah, wag nang ituloy ang impeachment kay V P Sara. Ah, at ah, ang layunin pa ay magkaroon tayo ng pagkakaisa, kapayapaan sa ating bansa. Ayan mga kababayan. So mahigit daan libo, ha? May milyon yata yung dumalo sa ginawang rally nung nakaraang January thirteen. Ah, mga kababayan. Subalit, eh hindi pinakinggan ah, ng mga ah, nasa gobyerno ah, ang ah, panawagan ng mga kapatid nating Iglesia ni Cristo. Maliban doon sa hindi na nga pinakinggan, ay gumawa pa ng panibagong eksena. Ano ito yung eksena na to? Ah, sa pamagitan ng ginawa nilang eksena ay lalong nagkanda buhol-buhol, ah, lalong nagkanda watak-watak, lalong nagkaroon ah, ng ah, kaguluhan ng ating bansa. Ano ba yung pagkawatak-watak ng ating... Although, mga kababayan ko, ay mas marami ang nakikiisa nga ha, sa ating dating Pangulong Duterte. Ah, nagkanda watak-watak ang gobyerno ah, at ang taong bayan, ha, ang pamunuan ng gobyerno at ang taong bayan, nagkakaroon ngayon ng gap dahil nga sa usaping ito, kaguluhan. Pero mga kababayan, sige. Naka, napakaganda ng ginawa ha, at nagsalita na ang pamunuan ng Iglesia Ni Cristo. Naglabas ang kanilang posisyon, ha, ng kanilang layunin, ha, ng kanilang nais mangyari sa ating bansa. Yan, mga kababayan. Ah, nakakatuwa sila, mga kapatid, mga kababayan, sapagkat sila'y mayroong layunin ng kapayapaan sa ating bansa. Well, hindi lang naman iisa ang sekta o relihiyon sa Pilipinas. Although nga sinasabi natin na separate ang simbahan ah, saka ang gobyerno. Pero sino ba ang nasa loob ng gobyerno at ginogobyerno? Taong bayan. So, kaya ngayon, ang taong bayan, ang iglesia ay nananawagan ng kapayapaan, ng pagkakaisa. Yung ibang mga reliyon, karamihan naman yan, yung mga nandiyan dyan sa kalsada, ay iba't ibang uri ng mga sekta na nagpapakita ng simpatya ah, sa ah, ating dating Pangulong Duterte. Well, mga kababayan, ah, pakinggan natin muna. Pakinggan natin bago tayo, kasi napakaganda mga kababayan ha, although napakarami na ah, nasa, nasa media, ah, itong usapin na to, pinag-uusapan na sa lahat ng mga vloggers, ah, lahat ng media pinag-uusapan na ang posisyon, ah, ang ah, pagsalita ng pamunuan ng Iglesia Ni Cristo na talaga namang maganda ang layunin. Napakaganda. Ah, sana nga ay sundan din ito ng ibang mga relihiyon ah, na nagkakaisa din na panawagan na sana'y magkaroon ng kapayapaan, pagkakaisa ang ating bayan. Hindi magkakaroon ng pagkakaisa ang ating bayan kung ang gobyerno mismo ang nanggugulo sa sambayanang Pilipino. Yan mga kababayan. Pero yon, ah, sige, pakinggan muna natin si ah, kapatid na Edwin Zabala sa kanyang tagapagsalita ng Iglesia Ni Cristo.
Po ng ating bansa kay Edwin?
Kuya Jen, sa iyo nanggaling ang tanong.
Mm.
Pasensya ka na, hihingi na ako ng dispensa, Kuya Nelson, Kuya Jen.
Opo. Opo, opo.
Sa inyo nanggaling ang tanong, pero i-address ko sa audience natin ang sagot.
Ay, sige po.
Ano po?
Tama po.
Sila po kasi yung nagtatanong talaga.
Opo, kaya sa kanila dapat makarating.
<laughs>
Opo.
Uh, nang mag-rally po ang Iglesia noong January thirteen, twenty twenty-five, ang ipinanawagan po namin sa mga namiminuno sa ating bansa, at malamang ay naaalala niyo po ito, kapayapaan, pagkakaisa, at unahing asikasuhin ang problema ng ating bansa at mamamayan nito kaysa yung mga hakbanging magbubunga lamang ng awayan at hidwaan. Dahil alam naman ng marami po na ang mga ito pawang pamumulitika lamang. Ang nakakalungkot po ay sa, yung panawagang yun ng Iglesia Ni Cristo tila hindi pinakinggan ng mga kinaukulan. Kaya nga po, Kuya Jen, eh nangyari yung mga nangyayari ngayon.
Mm. Ayun, oho.
Ano po yung...
Mahirap talaga yung hindi nakikinig, ano?
Oo nga. Eh, pero
Mar-
Opo, totoo po yun.
dapat po uh, maging specific tayo dito kay
Oo.
Opo, opo.
Edwin dahil baka uh, hulaan nila kung ang dami kasi nangyayari ngayon.
Opo.
Ano po yung tinutukoy nyo dito na mga pangyayari ngayon?
Ayun.
Yan mga kababayan.
Again, uh, Kuya Nelson, ano po?
Mm.
Sa inyo nanggaling ang tanong, ibabato ko ang sagot sa audience. No? Uh, hindi naman po natin maitatatuwa ng sino man. Matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot, maging ang mga taga-ibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa
Yes.
Mhm,
Mm-hmm.
Pilipinas, alam na alam nila, hindi nagkakaisa.
mhm.
Magulo.
Ah, oho. Naku, malamang po, maging ang mga kapatid natin sa ibang bansa, ay ganyan din po ang sentimiento kay Edwin, ano po? Oh.
Eh, sila po na nakakakita sa atin, may kani-kanya silang opinion po.
Oho. Oho. Nako, mabuti po, nabanggit niyo po yan kay Edwin, ano ha? Ngayon po, ano po ba ang posisyon ng Iglesia Ni Cristo sa usapin tungkol po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Yan mga kababayan.
Ayun po, uh, we, we come to the crux of the matter po.
Ang ganda ng sinabi ni Ka Edwin.
Ano po?
Yes po, opo.
Um, para po sa mga kababayan po natin, ang posisyon po ng Iglesia Ni Cristo ay ito.
Kung ano ang tama at kung ano ang nasa mga batas natin, yun sana ang dapat pairalin. Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sinuman. Hindi po sumasang-ayon ang Iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sapagkat ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa.
Mm-hmm. Correct.
Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin sa ating bansa.
Correct. Napakatama nun.
Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing huwag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang saganang amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad at kakayahan ng hudikatura para pagpasyahan ng ganitong bagay at usapin. Ang mga hukom natin ay may kakayahan po na gampanan ang kanilang tungkulin, na ipataw ang tamang hustisya at pairalin ng katarungan sa lahat ng sandali. Kaya, hindi natin dapat isuko ang soberenya ng ating bansa sa iba. Yan po ang posisyon natin.
Yan, napakaganda mga kababayan, ha?
Ayun, malinaw na malinaw, ano ha?
Napakalinaw.
So, Nelson, wala palang kinalaman sa rally.
Mm-mm. Kung ano man pagkilos.
Kung ano man
Ayan, putulin na
Oo.
pagkilo sa kasabay ng kaarawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte.
natin dyan mga kababayan. Ha?
Kundi ito eh, kung
Wala po.
Ayan mga kababayan, napakaganda ng sinabi ni uh, Ka Edwin Zabala. Ha? At uh, yung sinabi niyang ano, doon ako na ano ha, uh, na talaga namang ang ating bansa, ha, ang ating hudikatura, ang ating mga korte ay matatag pa. Pero ang dating Pangulong Duterte ay inalis at paralitisin doon sa ibang bansa. So sino ang ano, sino ang uh, uh, pasimuno? Ibig sabihin, kasi nga, 'di ba, hindi lingid sa kaalaman ng lahat mga kababayan na ang pasimuno nito ah, ay ang administrasyon, mga kababayan ko. So sa makatuwid, dahil inalis ang Pangulong Duterte na kung saan nga sinasabi na dito nagkasala sa ating bansa ay dapat dito litisin. Tama, mga kababayan? Ay ang nangyayari, mga kababayan ko, ay parang inaalisan na ng gobyerno ng kapangyarihan ang ating ahukuman, mga kababayan. Yun ang malinaw doon. Inaalisan na ng administrasyong ito, ng gobyernong ito, ng kapangyarihan ang ating mga hukom.
Ha? So ano mang ano, ang, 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 ang dating kasi sa akin is uh, wala nang tiwala ang ating gobyerno sa ating hudikatura, sa ating uh, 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 korte. Kaya ginawa nila ito, mga kababayan. Diba? Napakasimple. Hindi na natin kailangan bigyan ng napakalalim na pag-iisip or paliwanag dahil nakikita mismo natin bilang mamamayang Pilipino ang nangyayari. Ha? Sabi nga natin, eh kahit elementary siguro mauunawaan ito, ha, na bakit dinala ang Pangulong Duterte, ha, sa Netherlands, isinuko sa I C C, samantalang dito nagkasala sa Pilipinas. So nagkakanda watak-watak na lalo ang ating bansa. Oh, sapagkat napakaraming mga Pilipino ang naniniwala at nagtiwala sa dating Pangulong Duterte. Ito lang naman ang naging ugat, mga kababayan, ng kaguluhan ng ating bansa. Ha? And uh, ako'y lubos na nagpapasalamat, ha, sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo sapagkat sila'y naghayag ng kanilang posisyon, ng kanilang paniniwala sa usapin ng ating bansa hinggil sa uh, ito nga kaguluhan, itong nangyayari sa uh, dating Pangulong Duterte at dito sa ginawang pagpapa-impeach sa ating pa- pangalawang Pangulo, mga kababayan. Ha? So, wala talaga magiging direksyon ang ating bansa. Ah, kasi nga, dapat na ang gobyerno ang gumagawa ng uh, paraan upang ang sambayanang Pilipino ay magkaisa. Sila ngayon, ang, ang gobyerno dapat ang uh, pinakamataas na opisyal ng gobyerno o ima, ama ng bansa ang magbibigkis sa bawat Pilipino upang tayo ay magkaroon ng kapayapaan, pagkakaisa, dahil kung mayroong pagkakaisa ang ating bansa, ah, ay uunlad ito. Ganong kasimple, mga kababayan ko. Pero kung ganit, ganito ang nangyayari, ah, sayang ang pinagpaguran ng ating mga kapatid na Iglesia ni Cristo sa panawagan ng pagkakaisa, ah, pero walang nangyari, hindi pinakinggan ng gobyerno.
Sayang ang pinagpaguran ng mga kapatid na naglakbay pa sa malalayong, mula sa malalayong lugar para maka-, makiisa, ha, para ipanawagan ang kapayapaan ng ating bansa. Pero mismo ang gobyernong ito ang nagbaliwala. Ha? At lalo pang pinagulo ang bansa dahil nga sa ginawa sa ating uh, dating Pangulong Duterte, mga kababayan. So, ano ang kahihinatnan ng ating bansa, mga kababayan ko? So hanggang dito na lang muna mga kababayan ang ating uh, uh, pagtalakay sa gabing ito. Muli po ako'y nananawagan, ah, nakikiusap na paki-like and share po ang ating pinag-uusapan, paki-subscribe na rin po para lagi kayong updated ah, sa ating mga pinag-uusapan ah, araw-araw. Muli po itong inyong lingkod, Mang Red Verdor. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat.